Welcome naman po sa aming edition ng aming pag-install dito sa may Session Road. Okay, so in-install po natin ang ating ang ilang tables po yan. one, two, three, four, five, six, seven, eight. eight na tables po. Okay. So ito, pina-install po natin sa ilalim. Tinitignan po natin ang levels niya. Okay, pinagdidikit-dikit na po natin, sir. Yan, madikit na po siya. Nakaapat na po kami. At inaayos lang po sa may gilid dahil po may poste. Yan, tinitingnan po natin ang magandang level. Ayan, sa may tanging na po tayo, sir. Ayan. Okay, konting linis po tayo para malinis po tayo. Linalagyan po natin mga drawers natin. Yan, chinecheck po natin lahat. Yan, nalagyan po natin ng ano. At in-install na po natin mga pintuan. Alright. Okay, so na-install na po natin. Chinecheck na po natin. At uh, linagay po natin yung ano, kaya lang kulang. So ayusin lang natin. Okay, so labas muna tayo. At ulit natin. Ito na, pasok tayo. Pasok! O yan, walis ng konti kasi gabi na. At inaayos na po natin yung mga ibang kailangan natin ayusin kasi ilalagay natin dun sa gilid. Ayan, so naitapos na po natin yung gilid. Na-install na rin po natin ang, ang lamesa sa harapan at linalagay po natin sa may baba na. Ayan na po siya. Alright, okay. So iayos natin yung mga ibang drawers at alignments at ang kanyang mga electrical para may mga saksakan ng mga laptops ng mga attorney natin. O yan. Okay, pasok ulit po tayo. Ayan na po tayo. Ito na po ang ating ninety-nine percent finished po. Okay po. Ayan. So check po natin ang mga ibang saksakan natin para maiayos natin. O yun. Alright. So one, two, three, four, five, six, seven, eight, and nine. Okay, so ito po. Final touch sa pagtakbo. Ayan. Alright. Salamat po kay Attorney George Fukay. At uh, kanya po tayong malaki, malaki po ang tiwala sa atin at tayo po binigyan ng chance na magawa ang kanilang office po. The A B S Law Office sa may Session Road, Laperal Building. Okay. Alright. So sa mga gusto mong paggawa po ng kanilang offices, uh, kontakin nyo lang po kami. Uh, link down below. Uh, at jetcolans at gmail dot com at Jet M C Ideas and Concepts sa may, aming Facebook page. Thank you.